Hello everyone! Nagluto si Tita Wena ng napakasarap na ah, torta! At syempre, in-arrange natin yan para masaya. O, diba? Yan ay tortang talong. Oh. Ayan. At mayroong procedures and ingredients yan sa ating long video. Yes, at ang sausawan nga niyan, ito. O, diba? Ang sarap. Wow! Sa sausawan pa lang. Hmm, at syempre, ang kanin niyan. Ah, delicious. Kain na tayo. Let's eat. Thanks for watching. I love you all. Look at that. God bless. Hello everyone! Halika kayo, samahan niyo si Tita Wena. Tayo ay magtutorta ng talong. At dito nga sa ating tutorta, magla-, maghahalo tayo ng crunchy pork bites. Ayan, kamatis at onions. Ayan. So halika kayo at atin muna itong durugin. Ayan. Ismas muna natin siya. Ayan. Guys, siya nga pala, itong ating egg. Ang halo nito ay egg, milk, uh, ginisa mix, durog na paminta, at sesame oil. Ayan. So, maglalagay tayo ng pork bites, kamatis, ayan.
At habang ginagawa ko nga ito guys, ay nakaready na yung aking kawali na gagamitin. Ayan. So itong huli, akin ito, kaya lalagyan ko ng maraming sibuyas. At lalagyan ko rin nga siya ng, lalagyan ko rin siya ng sili. Ayan. Dahil ito kay Tita Wena ito. Ayan. So, halina kayo at tayo ay magluluto na. Punta na tayo doon sa ating frying pan. So, ayan guys, ilagay na natin yung ating torta. Ayan. At lalagyan nga natin yan ng egg sa ibabaw. Ayan. So, yung ating non-stick ay mainit na mainit na yan. Bango. So, ilagay natin sa medium heat. Ayan. Babalik na rin natin guys. I wonder kung paano ko siya mababaliktad na hindi siya madideform. Ayan. O, diba? Para-paraan. Ilagay ulit natin sa medium heat. Medyo i-compress-compress natin para maging totally crunchy. Guys, tingnan nyo ang crunchy, oh. O, diba? Super crunchy. Ayan, galaw-galawin lang natin. Pwede na to. Mm-hmm. At meron tayong plate. Ayan. Naman natin yung pangalawang batch. Oh. Makisik. And this same thing. Lagyan natin ng egg. Huwag nating ubusin para dito sa last. Ito yung sa akin, yung may sili. Yan o. Meron pa tayong egg. Ayan. So, ilagay na ulit natin sa medium heat. Ayan.
So, ayan guys. Galaw-galawin lang natin para hindi magkaroon ng burning sa ilalim. And now, dapat mabilis lang yung kamay natin guys ha, sa flip up. Diyan. Mm. Ayan. Bango! Grabe ang bango nito guys. Promise. Alam nyo guys, yung iba ayaw kumain ng tortang talong. Pero, pag mayroon kayong mga bagets, mga bulilit nyo, ayaw kumain ng tortang talong, gawin nyo to. Kung wala kayong pork, pwede nyo rin gawin yung uh, sardines or uh, actually pwede rin yung uh, corned beef or meatloaf. Kaya lang, syempre, canned food yun, no? Ayan. So, gagalaw-galawin natin para hindi naka-stipot. So, hindi masusunog sa ilalim. So, sisilipin na ni Tita Wena kung okay na ba yan. Then, since okay na yan, ay isasali na natin yan dito. Ito yung isa natin na nauna. And now, ayan. Lalagay lang natin yan dyan. And then, ibabalik ulit natin yung kawali because we still have another last one, which is, ito yung mayroong sili. So, hindi na tayo mag-a-add ng oil. Okay na yan. Hindi rin healthy yung masyadong oily ang pagkain. So, for me, I make it sure na yung niluluto ko, hindi lang masarap, kung hindi healthy, no? Minsan kasi, pag sobrang daming oil, it's not healthy anymore to our health. So, ayan, ilalagay ko lang ulit yan sa medium heat until ma-well fry siya. Ayan. Tama na muna kuya. So, ayan guys, yung ating last na maanghang. Kay Tita Wena yan, i-flip up na natin. Ayan, balik ulit natin sa medium heat para mabilis mag-crunchy ang ating torta. Ayan. So, mayroong naiwan na sibuyas. Ayan. Then, hayaan na lang natin muna yan dyan hanggang sa mag-crunchy.
Ayan mga best! Okay na yung last na ating torta. So nakabuo na tayo ng tatlong torta. Gawa naman tayo ng garnish para masarap at maganda sa mata. So ayan, lagay naman tayo ng garnish para mas masayang kumain. Oh, diba? Ayan. Lagyan din natin dyan. Ayan. Ayan, ito na yung nagawa natin na torta. O, diba? Ang ganda. At syempre, ang kanyang sausawan. O, bongga. Syempre, pag ganyan ang ulam, matik na yan ang rice natin. O, diba? Delicious. Thanks for watching, everyone. Tita Wena always saying, don't forget to keep loving one another. I love you all, guys. God bless.